Unang pagbasa Pagbasa mula sa mga gawa ng mga apostol Samantalang nasa Korinto si Apolos, si Pablo na may naglagos sa mga dakong bulubundukin ang lalawigan hanggang dumating sa Efeso. May natagpuan siya ro nilang alagad at tinanong niya, Tinanggap ba ninyo ang Espiritu Santo nang sumampalataya kayo? Hindi po, tugon nila, Di hindi namin narinig na may Espiritu Santo. Kung gayon, sano kayo na binyagan? Tanong niya. Sa binyag ni Juan, anila. Sinabi ni Pablo, ang binyag ni Juan ay tanda ng pagsisisi. Sinabi niya sa mga Israelita na dapat silang sumampalataya sa darating na kasunod niya sa makatuwid bagay kay Jesus. Nang marinig nila ito, sila'y nagpabinyag sa pangalan ng Panginoon Jesus. Ipinatong ni Pablo ang kanyang kamay sa kanila. Humabas sa kanila ang Espiritu Santo at sila'y nagsalita ng iba't ibang wika at nagpahayag ng salita ng Diyos. Sila'y humigit kumulang sa labindalawang lalaki. Sa loob ng tatlong buwan, si Pablo pumapasok sa sinagoga at nakikipagtalo sa mga naroon at buong tapang na ipinaliliwanag sa kanila kung ano ang paghahari ng Diyos. Ang Salita ng Diyos Salamat sa Diyos Salmong Tugunan Panang mga kaharian, ang poong Diyos ay awitan. O magal sa sana ang Diyos, ang kaaway pakalatin. At ang mga namumuhi tumakas sa kanyang piling. Kung paanong iyaong ulap pinatangay noong hangin, gayon sila itataboy, gayon sila papalisin. At kung paanong iyaong pagkit sa apoy ay natutunaw. Sa harap ng Panginoon ang masama ay papanaw. Panang mga kaharian, ang poong Diyos ay awitan. Ang lahat ay nagadalak, natutuwa ang matuwid. Sa harapan nitong Diyos, galak nila di malirip. Awitan ang Panginoon, purihin ang kanyang ngalan. Ang pangalan niyang banal, magalak na papurihan. Tanang pa mga kaharian, ang poong Diyos ay awitan. Ang Diyos na naroon sa tahanan niyang templo. Tumitingin sa ulilat sanggalang ng mga balo. May tahanan siyang daan sa sino mang nalulungkot. Ang na hinahango upang sila ay malugod. Panang mga kaharian, ang poong Diyos ay awitan. Aleluya! Alleluia, Kayong kay Kristo na buhay ay sa langit na kalaan upang kay Kristo pumisan. Aleluya! Aleluya! Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan, Noong panahong iyon, sinabi ng mga alagad kay Jesus na yun po ito na ang inyong pangungusap sa amin at hindi na patalanghaga. Alam na namin batid ninyo ang lahat ng bagay at hindi na kailangang tanungin ni Dahil dito, naniniwala kaming kayo imula sa Diyos. Sumagot si Jesus. Naniniwala na ba kayo ngayon? Darating ang oras at ngayon na nga na magkakawatak watak kayo, magkakanya kanyan lakad kayo at iiwan ninyo ako. Gayun na hindi ako nag-iisa sapagkat kasama ko ang Ama. Sinabi ko ito sa inyo upang kayo'y magkaroon ng kapayapaan sa pakikipag-isa sa akin. Mayroon kayong kapigatian dito sa sanlibutan, ngunit lakasan ninyo ang inyong loob. Napagtagumpayan ko na ang sanlibutan ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuli ka namin, Panginoong Heso Kristo.